Nahihilo na ako.
Bakit?
Kakaakyat.
Pahinga ka muna, nahihilo na raw siya.
Wow! Good morning guys! Today is our second day here in Vietnam. And ang punta namin ngayon is sa Fansipan, kaya lang bad news. Paano namin i-enjoy ang Fansipan kung ganito naman ang weather? Ang foggy. Alright, wala ka talagang makita, oh. Nakakaloka. Eh, gusto sana namin i-cancel. Uh, na-reschedule bukas kaya lang. May ticket na kami. Nasa Pilipinas pala kami, nakabili na kami ng ticket. Schedule na today, hindi na ma-cancel. Ang ticket kasi is two thousand pesos, sayang din naman, diba? Hmm. Wala kaming choice kundi enjoy na lang yung Fansipan today, yung cable car. Anong oras na? ten? eleven na ba, Labs? ten A M na dito sa Vietnam, Sapa, Vietnam. Pero ganito pa rin yung weather niya. Sobrang mafog pa din. Okay, update namin kayo mamaya pagdating doon sa Fansipan cable car.
Umuulan.
Umuulan naman ngayon, pero at least nawala yung fog. Diba?
Sige, ganyan na lang.
Okay lang na umulan, wag lang fog.
True. Yun nga, umuulan, so nag-grab tayo. Pero ang lapit-lapit lang sana ng ano, Sapa Station.
<laughs> Walking distance lang sana.
Ang ganda ng ride ng electric.
Hindi ka kasama doon, syempre. True. Nasa ka na? Nasa Sapa?
Vietnam.
Station! Nasa Sapa, Vietnam! <laughs>
Sapa Station, dahil saan tayo pupunta?
Pupunta tayo ng Fansipan. Ganyan sana yung view, kaya lang, nagpa-fog.
Nandito na po tayo sa Sapa Station. Sapa, Vietnam.
So may dulo lang siya. Taray, adult ticket ka na. Kasama ka na. Akala ko dito ka eh. Si Gladys dito to eh, si Sue.
Nauna yung
Thank you.
Dito na sa loob.
Wow! Where are you right now? Sapa Station. Sam, what's that? Sam? A train.
Yung train na pinapanood natin, pinipicturan, sasakay na tayo ngayon doon.
Yan ba yun?
<laughs> Yan yun.
Ayan pala yun.
Yan yun. Sasakay na tayo sa train na pinapanood natin.
Woo! O, di ba? Walang makita. Love. Yung pinapanood natin sa vlog, nakasakay tayo.
Oh, nakasakay na tayo. Kahapon, kinamakaway lang ako sa mga tao nandito eh.
Mm, may swim. Sayang, walang view, kainis.
Wala talaga. Walang view.
Johan! Psst! Manong! Johan! Ay! Ay, shush! Hi! Hi, Pogi! Ang pogi naman ng batang yan. Ay, sus! Suplado! Johan is suplado.
Why? Why?
I don't know. He's cute kasi. And then, masaya siya sa nakikita niya, oh.
<laughs> Pangiti-ngiti nga.
Pangiti-ngiti nga, akala mo manong talaga eh. May reels. Okay, we're here. Cable car naman ang next yata.
Oo, cable car.
O, di ko pa. Ay, ang lakas ng ulan, grabe. Ang lakas ng ulan.
Maya-maya na lang tayo.
Ang smooth, no? Wala man lang ka yug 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 yug.
Hindi nga ako nakahawak.
Buti di ka tumihaya, labs.
Hindi ako nakasandal. <laughs>
Bad trip, ang lakas ng ulan. Ano to, labs? Tulips?
Ah, actually.
Grabe, ang dami, oh.
Sure.
Sige, picture ka lang dyan. Bye-bye. Bye-bye. Tagal niya talaga, oh. Now that you came into my life, I feel... Ay, nag-ano lang, nagdaanan lang.
<laughs>
Wow. Sunworld Fansipan Legend. Sobrang foggy. Okay, we to cable car.
Labs, parang bet kong paghagdan ka.
Maghagdan ka mag-isa mo.
Labs, hagdan ka.
Ikaw na lang. Sige na, sagdan ka.
Oh, hagdan.
Naisip mo eh. Sige na. Labs. Kahapon lang, sawang-sawa na ako sa hagdan. Sa glass bridge. Wow, sobrang linaw ng fog. <laughs> Charot. <laughs>
Ah, Labs, ganda dito.
Ay, wow. Asan yung vlogger ko, kuya?
Pwede palang pumasyal doon, no? May papaswan-swan pa, oh.
Oo, mamaya yan.
Mamaya.
Fansipan Legend yan. Naulan pa kasi, oh. Yun, oh. Solid, oh.
Naglakad-lakad tayo.
Yan ang makikita doon, la.
Ay, ganun na sana, Labs, oh. Tingnan mo, oh, yung cable car.
Ayun yung cable car, oh.
Lapit mo, lapit mo.
Ganito sana yung view natin. Ito. Kaya lang mapag. So, ito yung view. Yan.
Ito ngayon yung magiging view natin.
Yeah. <laughs>
<laughs> Nakaloka.
Bago mag-cable car, another scan ng ticket. Thank you.
Ciao.
Yay! Cable car! Lab sakay. Whoa!
Wow! Ay, maganda lang sa dito. Grabe, ang ganda.
<laughs> Ayan na, mapag na ka.
Yeah.
Tagal mo.
Ay, nako, fuck.
Alright, foggy na naman. Sa mga gantong pagkakataon mo, di ma-appreciate yung fog.
<laughs> Alright. Hana, hindi ka matatakot, Hana.
Hindi, nakaupo si Ate Ana. Oh, talon ako. Yung bata, oh. Hindi gising.
Gising nga.
Papantok lang two A M. Yung bata, oh, bagsak, oh. Sayang talaga yung view.
Ito, love to.
Anong makikita ko dyan na?
Puno.
Po?
Yay, wala nang fog. Andito na tayo, wala nang fog.
Get ready.
Ah, malamig na.
Uh, Pabidyohan ko kayo, ah. Wow, thanks. Oh, it's so cold. <laughs> Yeah. <laughs>
Ang lamig! Oh my God, siguraduhin yung, siguraduhin yung makapalang suot yung lamig dito sa taas.
Uy, iba yung lamig. Iba yung lamig niya. Nanununtok.
Feels like England.
Ah. Sabi niya nga, feels like England. Grabe. Ang taas kasi, no? Mm, smells like food.
Grabe, ang lamig.
Visit the spiritual landmark and continue your three hundred meter journey to the roof of Indochina at an altitude of three thousand one hundred forty-three meters. There will be strong winds, low temperature, and thin air on the way to Fansipan Peak. So please ensure you're wearing warm clothing, be cautious with your steps, and take frequent breaks to enjoy the scenery during your visit.
Musok? Wala.
Thank you and enjoy your journey.
Oo, meron, meron. Ay, oo nga. Meron nga. <laughs> Usok. Sobrang lamig. Oh, love, oh, love, love. Oh.
Ay, oh.
<laughs> Hindi yan kita. <laughs> Sobrang lamig dito. Umuusok yung mga bibig namin. Oo, kain muna tayo later.
Let's go, let's go, let's go.
Cable station entrance. Second. Yun yung babayaran natin?
Hindi, yung, yung isa pang parang train.
Ah, may isa pa.
Dalawang train ba dito?
Monorail. Yung pinakapaakyat na dun sa ano.
Ah, meron pa ulit?
Mm.
May isa pa.
Yung ang hindi kasama sa park, yung pababa ng monorail. So, optional yung kung gusto mo pa or maghagdan pa.
Ay, yung pababa.
Mm.
May bayad na tayo. Kasi ka, gusto yata maganda.
Hmm. Bahala ka dyan, Will.
Uy, ala.
Akin na po yan.
Kabila, kabila naman yung hinahanap niya.
Oo, putik.
Okay. Good po.
Wala na. Ang dugyot na.
Ayan pa ulit.
Hindi niya pa abot.
Ano yung ginagawa?
Halimaw ka ba? Ay, wag po yan.
Alright.
No, no.
Gusto mo ng hoodie? Oh, ready ka, bread.
Anong floor ba tayo, guys?
Second. Ay, walang pumindot pala. Wala naman yata third eh, no?
Yo.
Ground first, second.
So, umorder ako ng cacao, iced, yung Fansipan, at saka isang hot, and then fries. Okay. One minute. Order ka doon, tapos dadalhin mo dito, papakita mo yung resibo. Ayan. Thank you. Grabe yung fries. Madami. Grabe. Balik ulit.
Pangit ng lalagyan. Yung order ko. Ito dapat yun. <laughs> Ito gusto ko eh.
So foggy. Sayang wala tayong makitang view. Puro fog. Oh my God, ang lamig. Hana, ang lamig. <laughs>
Diyan ba sa taas? Okay na ako dito, guys.
This is the largest pagoda in the Northwest. Thank you. Beautiful place for the nation of Vietnam. Here, you will discover spectacular views of the Sunworld Fansipan Legend.
Hindi masaya?
Hindi masaya yung puro hagdan.
Puro hagdan, puro fog.
Tapos na tayo doon. Di ba nakita nyo, puro fog? <laughs> Kita naman tayo, kaya.
Oh, taas. Tuyo dito.
Oo. Tuyo dito.
Ah.
Ano na? Ano na, okay ka lang?
Papahinga lang. Grabe kaya inakyat. Pakita mo. Ay, ano yun? May hagdan na naman.
Hindi pa nga daw, sabi ni Hannah, there's more.
Ay, hindi na.
Usok yung bibig namin, oh.
Wala.
Oh.
<laughs> Ang baho na daw sabi dito. Polluted na.
<laughs> Feeling nasa Korea.
Grabe dito, guys. Kasama siya.
Hello po. Hi.
Anong province? Rizal po.
Rizal.
Rizal, Teresa, Angono.
<laughs> Ano ba yun? Ano na naman? Antayin ko na lang kayo dito.
Hindi naman. Seryoso. Ay, hindi. Kabila ang ano eh. Wala kang choice.
Hagdan, ilang hagdan pa.
Wala kang no choice kasi sa kabila yung ano.
Babaan.
Yung wala kang choice kundi umakyat.
four thousand dong is to ten thousand.
four hundred. four hundred thousand.
Nahihilo na ako.
Bakit?
Kakaakyat.
Pahinga ka muna. Nahihilo na raw siya. Nahihilo na raw siya. Sila, sa pagod. Pahinga ka muna.
How much in dong?
forty-five.
Ah, forty.
Ay, forty thousand.
Hindi na namin kaya ang taas. So, mindset, pinadala ko yung three sixty sa kuya ko para yung footage, kunyari kami, kami yung nag-video, ganun ba? Mindset lang. Pero kuya ko talaga yun.
This is last. This is last, yeah. From here we.
Ano, thank you so much. I appreciate it.
Thank you, Sam. No. <laughs> Nakatapat sa kanya yun eh. Thanks, Sam.
Pababa na ulit kami. Sakay na ulit kami ng funicular station. So, bumili kami ng ticket. one hundred twenty thousand ang isa. Isang ticket.
Ay, ito na naman.
Alright, another po hagdan pero at least pababa na.
Sige, una na. Una kayo, una kayo para natatakpan yung view, ay, yung
Bakit? Ah, mataas kasi to. Una tayo.
Yes, Tiana. Na-videoan mo yun?
<laughs> Oh.
No. Eh, ah, eh, ah.
buang ma.
<clears throat>
Kaya mo? Sintas?
Okay.
Kita mo na.
Sayang. We're on top of the world. Pero walang view. View, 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 view. Puro fog.
Paus din yung echo.
Ah!
Tita Lay, what are you doing?
I'm shouting. <clears throat>
There's an echo. O, try Tita Lay again.
We're on top of the world. World, world.
Oh.
<laughs>
Okay na kasi yun, Papa?
So funny.
It's so funny.
Okay. Go, Sam.
Here's some. Sit down here. Sit down.
Dito ako.
Pababa na tayo, guys. Mamaya na lang ulit.
Okay, pabalik na. <laughs>
Solo.
Ah, meron!
Kahit pa paano.
Wow, maganda pababa!
Papa, oh, ganda kasi nung ano, mga video na may kita yung cable car.
Nagka-view tayo pabalik. Nice.
Oo.
Ah, buti naman. Hindi na makulimlim.
Maganda ng punta ng ano.
Okay, makakapunta na tayo sa mga flower, flower garden.
At hindi na umuulan.
Perfect.
Mamaya, mamaya na. Or hindi, ikaw na. Kasi baka mainitan ka dito. Alin, yung dyan na lang.
Oh, meron pa rin.
Gagamitin niyo ko eh.
Oh?
Naku, okay na. Meron na.
Wow!
Ay, sila tatlo lang oh. Tatlo lang sila.
Ay, nice.
Okay na ako.
Ayos, ayos. Nagpa-view din.
Mm.
Kasi di natin pinapansin. Akala ko parang ano lang.
So paglabas nyo ng cable car, meron kayong mga mabibili na souvenirs. Souvenirs. Mga souvenir store. Salamin tayo. Ay, sorry Sam. You okay?
Okay, teka lang. Ay. <laughs> Alright.
<laughs> Ang cute.
Viet trekking.
So hello guys, nagliligpit kami ng mga gamit kasi hindi ko na talaga kaya, no.
Babalikan yan.